Yan, at napakarami na rito bali mga pambiyahe na ito. Ayan, basta ganyan karami yung yelo. Mga pambiyahe na yan. At halos puro galunggong yung mga nahuli nila. Cavite. Ayun guys, sa, sa Cavite pala dadalhin itong mga isda na to.
Sa mga kapatid dyan, dyan sa mga kamag-anak, dyan sa Jinsan.
Out dyan kay Mami Nini Bagaan.
Yan mga katropa, at andito tayo sa pier. Bali, nagdatingan ng mga taksay ngayon at ayan, dumating sila. At nagbababa na. Yan, apat na taksay. Sabay-sabay silang nagbababa ng isda. Rubilin Uno, Royal, Kirby Size at saka yung Andrea Mother. Ayan. Siguradong marami na naman isda ngayon sa fishport. Ayan. At tingnan natin doon sa fishport kung gaano karami yung mga huli nila. Pero yung iba, didiretso na ata dito sa close van at biyahe yan pag dinidiretso sa close van. Ayan, dinidiretso na nga yan, kinakarga na nila. Oh. Ayan, at siguradong mura na naman ngayon ang isda. Pero kahapon lang ay mahal pang isda. Nakaabot pa sila sa mahal na isda. Ayan, at yung wilin, nagbaba na rin yata yung wilin. Tapos na rin magbaba yung wilin, oh. Kaya parang pesta naman yun dito sa fishport. Ayan, lapit tayo ng konti dito sa Rubilin Uno. Yan, at dumating na rin yung Muy Muy Dos. Ayan, oh. Saan kaya papasok yan? Baka dito yung papasok. Ay, Muy Muy Dos, oh. Kargado na rin ang isda. Yan, bale, simula kanina umaga mga katropa ay kanina umaga may nagbaba ng dalawa. At ngayon lima. Lima ito naritong taksay. Ayan, oh, parang pista na naman ngayon dito sa Dinahican Fishport. Ayan, kung gaano kadaming tao, pati sasakyan.
At yan yung muy-muy. Mahanap ng sisingitan nila. Ayun, nakasingit sila rito sa kabila. Yan mga tropa, punta tayo dun sa harap ng fishport at pakita ko sa inyo yung mga nagbababa ng isda. Pero hindi tayo sasampa ng bangka. Dito lang tayo sa, sa, ta sa tabi. Yan, tara mga tropa, samahan nyo ako. Yan mga tropa, hati na tayo sa harap ng fishport. Ayan, at ito. Marami pang isda rito sa tabi. At di pa sila tapos magbaba yung Andrea. At yan, may bago na, ay, willing willing pala yun. Nakapagbaba na yung kanina. At yan, dumakadadating lang ng Muy Muy Dos. Yan, sa, shoutout sa ating mga tropa dyan, oh. Shoutout muna kayo.
Shoutout dyan sa mga kaibigan ko, guys. Ornal ornal muna, guys.
Yan. Oh. Oh, shoutout yung mga dyan, ba? Para map mapanood yung sarili nyo. <laughs> Ayan.
Anong anong channel mo, kuya?
Don T V. Don T V.
Don?
Oh, Don T V. Ayan, at halos nagsabay-sabay lahat sila magbaba, ano?
Daming mutaki na dumating.
Dami, ano?
Kataksay. Ano ka rin po sa Facebook?
Ha? Oh, Don T V Vlogs.
Lalakas daw kasi bukas ay.
Alas bukas. Yan, tingnan natin doon sa loob ng fishport kung gaano nakarami isda doon. Yan, at napakarami na rito bali mga pambiyahe na ito. Ayan, basta ganyan karami yung yelo. Mga pambiyahe na yan. At ito yung mga pusit. Yan, mga pusit yung mga kulay brown na yan. Pusit pa rin dito, kabila. Ayan guys, at halos puro galunggong yung mga nahuli nila. Ayan dito sa Pacific Ocean.
Yes, at ganito pag maraming isda ang dumadating, ah, parang piyesta ang Dinahican Fishport. At maraming tao. Ma. Uy. Pagay ng lubid sa mukha.
Saan ang biyahe na yan? Ha? Hindi sa Malabon. Cavite. Ayun guys, sa sa Cavite pala dadalhin itong mga isda na to. Yan, puro galunggong. May ilan tonelada ang huli nila? Tatlo. Ayan, at marami na naman darating dyan sa Malawa, sa Cavite na mga galunggong. At bali itong huli ng Rubilin Uno ay tatlong tonelada na. Yan, at marami na rin dito nagtitinda pag ganito marami dumarating na isda. Marami nagtitinda ng mga pagkain. Yan, shoutout sa kanila. Oh, oh shoutout muna kayo. Baka may shoutout kayo mga boyfriend ninyo.
Wala. Hala, ako na yan. Pangarap ko yun. Sa mukha ko.
Ah, to. Don T V, oh.
Uy, nakatutok pa talaga sa akin yung camera. Grabe man yan. Uy.
<laughs>
Kuya. Yan mo, ano mo sumikat.
At napakarami rin dito mga bata na nagsisipaglangoy. Iba naman ay nandun sa bangka, namimlising sila para magkaulam sila. Kaya naturon Kirby size naman itong isang nagbaba rito. Sa gitna, Muy Muy, Royal, Robilin Uno, at Andrea Dona.
Pinost ko yan, sabi ko, I love you anak ko. Ay, I love you anak ko. Pero mahigit ka mo
Eleven ano yun? Anong araw?
At yan, bali yung mga ibang isda rito ay dito na. Dito na nila nire-rice. Ay, mga pusit pala to. Ah, kararating lang. Ayan. Pusit. At punta naman tayo dito sa mga namimili rito, na mga kilo-kilo lang, namimili ng mga placing. Yan. Yung mga magkakari. At dito sila nakapwesto sa kabilang side. Oy, shoutout muna sa ating kaibigan. Ayan.
Oh, shout out sa mga kapatid dyan, dyan sa mga kamag-anak, dyan sa GenSan. Nandito po ako sa Dinahican, sa Fishport.
Dinahican Fishport. Ayan. Ito po yung pinakamayaman dito ang mamimili na isda. <laughs> Ayan.
Hindi pa kinalaot?
Wala pa, sa dose kay mga karga.
Oo, oh,
Magkano ang kilo ng tulingan ngayon?
sixty na lang.
sixty, mura no. Basta marami talaga dumating, ha, talaga namura dito ang isda. Ay mga galunggong, kilo.
Sandaan.
Sandaan, ah, mas mahal ang galunggong ano. Ayun mga tropa, bali yung tulingan na ganito ay sixty na lang.
Oh.
At yung galunggong ay sandaan. Yan.
Saka sa taas aking kaibigan, kumakain ngayon ng ano, nandito.
Ay, shoutout nga po pala. <laughs>
Oh, oh, kaibigan, harap ka muna, kumakain ng hotcake. Saka nakapatong sa motor.
Naiya, naiya tuloy, naiya si ate, naiya.
Oh. Oh. Yan.
<laughs>
<laughs> Ako kumakain ng Skyflakes.
Yan, ginutom na.
Bigote. Manang, yan nakatalikod. Oo. Sila malungkot pala sila ngayon kasi kakunti mo lang mga tubo.
Kakonti, oh. Bali, mga patong pulanin sila, mga sampung piso, limang piso.
Mamaya, magbibilang na yan.
Magbibilang na.
Oo.
<laughs>
Ah, ang lalo na to si Nini. Yan, si Nini. Ang tubo niya, nasa mga limang libo na.
Limang piso. <laughs>
Yan muna gamitin mo. Oo, kasi may, may ano ko.
Yan, bali, namamakaw sila rito, tapos may namamakaw din sa kanila. Ayan. Bali, ang isda po rito ay pasa-pasa lang. Tumubo lang po sila ng sampung piso. Masaya na. Mahalaga may kita. <laughs> Ayan, shoutout mga kay ate. Baka may shoutout ka ate. Hi ka muna sa aking vlog. <laughs> Ayan.
Shout out dyan kay Mami Nini Bagaan.
Ayun, shoutout na po.
Reels yun, Reels. Sa Reels.
Hindi, sa ano to, YouTube tsaka sa Facebook page. Oh.
Oh, twenty-two point five.
Yan, grabe mga tropa, yung mga sasakyan dito ay talagang napakarami. Punong-puno na dito sa fishport. Pag ganito marami dumadating na isda, yan. Marami silang nagdadatingan ng mga buyer at sila ay namimili ng mga isda rito. At ito po naman yung likod. Likod nitong fishport. Yung kanina po pinakita ko sa inyo ay sa harap. Marami din po rito pupunta mga riders. Ayan. Yan guys, si Untog. Yan po yung bumibili ng mga huli namin sa Pacific. Yung buyer ni Boss John. Untog Fish Dealer, yan po.